Ito na ang resulta sa experiment natin mga idol. Maluluto kaya ito? Pero nakikita natin ay pumuti na itong sa giliran. Abangan lang natin mga idol kung maluluto ba ito. For today's video mga idol, habang tayo ay nagbibilad ng palay mga idol, sa sobrang init, ngayon mag-experiment tayo mga idol. Sa sobrang init mga idol, hindi natin kaya. So ngayon, bumili tayo ng itlog. Ayan. Bumili tayo ng itlog at dito tayo magluluto sa trapal. So, bumili tayo ng itlog at saka dito natin lulutuin. Experiment ito mga idol. At saka panoorin hanggang sa maluto itong itlog. So ito na. Igano natin yung trapal para mas masyadong lugar bakante. At saka hugasan muna natin kasi kakainin natin to. Yan. Hugasan natin. Dito nga part. Saan nga part natin lulutuin. Dapat malinis ito. So, wow. So maghintay tayo hanggang mauga, mamala ito mga idol. Maghintay tayo. Sa sobrang init mga idol, wala na yung tubig na ating inuhugas dito. <laughs> Inuhugas. <laughs> So ito na. Umpisa na pagluto natin mga idol. Ho. Umpisa na. So malinis na ito kasi binabanwasan natin na ng tubig. At ngayon magluluto tayo ng itlog. Ayan. So bumili pa tayo ng itlog mga idol, tapos oil. So sa pagluto natin ng itlog, gagamitin natin itong oil, yung tinatawag namin dito na edible. Ayan. Kunti lang mga idol. Ayan, ito na yung oil natin na ginagamit. Ala, ang init. Ang init mga idol. Sobrang init mga idol. Sobrang init.
May oil na. May oil na mga idol. Pagkatapos natin nalagyan ng oil, isunod naman natin yung itlog. Oh, oh. Ah, sobrang init na. Mainit na mga idol. Ito ah. Itlog na naman. Ito na naman itlog. Dali lang. Ah, dali lang. Yan. Oops. Ayan. Lagyan natin dito. At hihintayin natin kung anong oras o kailan at maluluto itong itlog. Bago tayo mahintay, maghanap muna tayo ng masisilungan kasi sobrang init. Ayan.
Hour later.
Ito na ang resulta sa experiment natin mga idol. Maluluto kaya ito? Pero nakikita natin ay pumuti na itong sa giliran. Abangan lang natin mga idol kung maluluto ba ito. Maluluto kaya ito? Hindi ito maluluto hanggang 1:30. Yung nagko-comment dyan, yung nag-ano dyan, pick yan. Siguro, ang daming edible na nilagay natin. Bibawas-bawasan natin ng konti. At ngayon, kumukuha tayo ng pangbutas sa trapal para makita natin yung maluluto ba yung itlog. Pero mukha nang maluluto. Ang sa dami siguro ng oil na nilagay natin, hindi na ito maluluto. Kaya kumukuha tayo ng pambutas para butasan natin yung trapal. Na yung trapal, at saka doon na yun. At doon na yun dumadaan yung mga daming tubig. Oh, yan. Binutasan natin. At abangan natin kung anong resulta sa ating niluluto.
A few moments later.
Ayan ang mga idol.
O yan, nagbibilad ako. 2 oras na ako naghihintay. Hindi pa naluluto yung itlog nga niluluto ko. Kaya ayaw kong maniwala sa sinasabi nila. Kaya ngayon, na-prove ko sa aking experiment. Sa sobrang init, hindi makakaluto ng itlog. Ayan na. Salamat, salamat sa nanonood. Thank you and more power. God bless sa inyong lahat. Ayaw kalimot og follow, like, and share mga idol. O hindi naluluto. Surrender na ako. At saka, nabuslot pan trapal. At ito ay aking hihipusin. Ayan na mga idol. Thank you, thank you so much. And more power. God bless.